Sobra-sobrang galit yung naramdaman ko sa documentary na to. Itong documentary na to ay tungkol sa isang lugar sa South Upi, Maguindanao. Nakafocus tong documentary na to sa ilang mga batang babae na dumaan sa mga pananamantala ng mga kapitbahay or mismo mga kamag-anak pa nila. Dito ipapakita kung paano nga ba to nangyayari or bakit nga ba to nangyayari ng paulit-ulit kahit alam na nga ng mga pamilya nila at ng mga tao sa paligid nila. Malalaman nga natin dito yung bulok nilang sistema at yung tinatawag nga nilang pamalit para tumahimik yung mga biktima. Title ng documentary, Kapalit ng Katahimikan ni Kara David. I'll be honest, pinanood ko tong documentary na to kasi napanood ko yung video ni Kara David na kinakwento nga niya na sobra daw siyang naapektuhan habang ginagawa niya to. And given kung gaano na nga siya katagal naging journalist at naapektuhan pa nga rin siya ng documentary na to, doon ako na-curious. And oo, sobra-sobrang nakakadiri, nakakapanggalit, at nakakalungkot itong documentary na to. I'll suggest na panoorin nyo nga to kasi nga libre lang naman tong mapanood and share ko na lang yung thoughts ko ngayon. Isa sa pinaka nakakalungkot na scene dito para sa akin ay yung scene na binabasa nga ni Kara David yung kwento ng mga bata habang binabalikan nga nila yung ginawa sa kanila. Isipin mo, 5 to 10 years old pa lang tong mga bata na to tapos ginawa sa kanila yung mga kababuyan na yon. Like, anong kakatihan yung iniisip ng mga gumawa sa kanila nun? Sobrang nakakagalit naman dito yung idea na pinapakasal nga nila yung mga biktima sa mga mismong mga taong gumawa sa kanila ng kasamaan na yon. Tapos big brain move pa ng tribal council nila na gusto na nga lang nilang ipakasal na lang para matapos na nga daw yung issue. Nag-iisip ba sila? Like, ngayong sinuggest nyong ipakasal na lang sila, then mas mabibigyan ng chance na maulit ng maulit ng maulit yung pangbababoy ng mga demonyong to. Alam mo, Kara David is so much better than me sa situation na yan kasi kung ako siguro yun nandyan, baka binaliktad ko na yung lamesa eh. <laughs> Para sa akin, dapat buwagin na lang yung tribal council kuno nila eh. Kasi the fact na kinukonsider nila yung pagpapakasal bilang option or magbati na lang, then they're as much as guilty as the rest of them. Hindi ko talaga maisip kung ano yung tumatakbo sa isip ng mga to, kung bakit nila gagawin to sa mga babaeng to, na yung iba mga bata pa, at yung iba may mga kapansanan pa nga. Tapos ayun na nga, meron silang tribal council na mediator daw, na mas pinapriority yung katahimikan ng community kaysa sa welfare ng mga tao sa lugar nila mismo. Kasi why would you even suggest or put as an option na ipakasal na lang yung mga biktima sa mga nangbaboy sa kanila? Eh di mas malala pa nga kayo. Tapos meron pa sila ditong bayad sa kahihiyan at kung meron man dapat mahiya dito, dapat yung mga gumawa ninyong mahiya dito eh. Kasi bakit mo gagawin yon? Bakit parang pwedeng masolusyonan yung ginawang kasamaan kapalit ng ano, kabayo tsaka kaunting pera? Noong una, nagagalit ako sa mga magulang ng mga bata kasi bakit nga hindi nila pinrotektahan.
Pero alam mo yon, at the same time, hindi mo rin sila masisisi in some way eh. Kasi paano ka nga ba makakampanteng humingi ng tulong kung hindi mo naman ma-afford at hindi mo rin naman alam na may ganitong batas? Dito na nga lumalabas yung kakulangan sa sistema natin na mabigyan ng maayos na edukasyon, proteksyon, and of course, connection sa mga batas and everything yung mga taong nasa liblib na mga lugar nga. Kasi meron naman na tayong batas para dito eh. Yun lang, kailangan nga lang nilang mag-guide para mas malaman to, na kailangan ngang mas maging accessible to, and also, kailangan nga nilang pagkatiwalaan to. Kaya sobrang saludo ko doon sa kagawad nila tsaka doon sa mga social workers na tumutulong nga doon sa mga biktima, na yung isa nga na ipakulong nila na sobrang deserve kasi nananakot pa yung kapal ng mukha eh. Inis na inis talaga ako doon sa nanamantala doon sa dalawang bata na to kasi sinabi niya na, "Pag-usapan na lang natin kasi nakakahiya." Ang kapal ng mukha, isipin mo yun ah. Ikaw na nga yun ang agrabyado, ikaw pa yung may ganang mag-demand kung ano yung magiging parusa sa'yo. Ayun, sana itigil na nila tong pag-aareglo, sana hindi na isuggest to ng tribal council nila, at sana hindi na nila pag-ayusin kasi may mga bagay naman na pwedeng ayusin eh. Pero hindi to isa doon. I know, wala pa rin namang free pass yung mga magulang nila dito kasi meron pa rin naman silang option na ipakulong na nga lang. Pero at the end of the day, we need to analyze pa rin naman kasi kung bakit yung iba sa kanila hindi ginagawa yun. Sobrang saludo talaga ako doon sa pamilya ng dalawang bata kasi pinrotektahan talaga nila at ginawan nila ng paraan para maparusahan yung demonyo na gumawa ng kababuyan na yun doon sa anak nila. Ayun, napakatapang nila and sana mabigyan ng maayos na tulong at hustisya yung mga biktima and sana manatili silang safe. Yun lang. Thank you.